Ito na nga mga mamshi yung ating mga panakot. May luya, sibuyas, kalamansi. Ay, wait lang pa. Ibuta sa dira pa. Ibuta itong panit.
Tabon.
Tabon, at ito yung tabon-tabon, pampapakla ng ating kilawin. At syempre, hindi mawala yung sili. At ayan na po guys, oh, tinanggal na po yung laman nito. At lagyan po yun ng suka at lagyan ng hindi pala, suka lang pala ilagay dito. At pipigain po yan. Imimix po yung suka dito at pipigain siya ng sobra-sobra para matanggal yung kaniyang katas. At mahalo doon sa ating suka. Ayan. Mamaya guys, kain tayo. Kain! Ang ulam namin ay kilawin.
Hi, kain tayo.
Kilawin at saka ano,
Ang sarap ng ulam namin.
Pritong isda. Yung bahaw, kilawin,
At saka sinugba.
At pritong isda. Ayan po si Mama at si Ante. Pasag na na papasi papasi panawagan bro sa kadaghan imong gihanda dani. Sige panawaga nga bro sa kadaghan ang kan.
Ah, hindi talaga yan. Mga bata na. Init kayo. Alin na ba? Lagi ka na ano?
So ayan, kakain na kami guys. Dalawang ano.
Do. Mga plato ay na na.
Ano bang gaman sa din sila isa nakatawag man naman.
Lan mga angkapan.
So yan ang mga mamshies, nakagulo dito sa bahay. Dahil sa sigig tawag, panawag ng mga kapitbahay. Oo, 10 kilo po yung isda, <laughs> hindi lang alam.
Mga bata niya, ano to? Ay, wala.
So ayan mga mamshi, may mga bisita tayo. Si Lotte at si Lotte, yung dito niya. <laughs> Yung pisngi niya, siya kasi si Lotte. At si ano, sino yung isa? Yung ano ni Prince Sarah? Yung isa.
Lottie, si Sarah, si Becky.
Si Becky! Si Lotte tsaka si Becky. Ako naman si Sarah. So nandito sila. So kumusta na kayo pala? Ano, naiyak si Beshi. Ba't kinaiyak Beshi?
Ang laki ng tiyan mo.
<laughs> Yun nga eh. Yun ko, laki na lang ng tiyan ko. Paano ba to tanggalin yung tiyan?
Namiss ka lang namin.
Oh, namiss ka namin kaya pumunta dito.
Wow! Bakit malaki ng boobs mo ngayon?
Si Love.
<laughs> Siya lang.
Ah, inano pa rin ni love mo yan?
Kasi yung sa akin, hindi pa natuyo.
Uy! <laughs> Ay, di ba ito yung ano mo, yung bra mo?
<laughs> Uy!
So, kumusta na pala yung ano mo, Besh, J-Ford, yung jowa mo ngayon? Kumusta na yung jowa mo? Ay, wala ka ng jowa ngayon pala, no?
Ha? Nakakauyab ngayon?
May jowa si J-Ford. Kumusta na kayo? Oh, wala na ba?
Ano ah?
Ah, okay. So, wala, kumusta pala yung heart mo ngayon? Heart mo pala, heart mo pala.
What?
Kumusta yung heart mo ngayon?
Ah, yung heart ko ngayon, nag-move on pa rin, nag-heal pa rin.
Mm.
On process pa rin sa pag.
Ah.
Kasi alam mo naman talaga pag nawalan ka ng asa ba?
Mm.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Masakit na talaga? Masakit talaga, Ford?
Oo, syempre.
Ilang taon ka na? Ilang taon kayo?
Ay, hindi naman kami umabot sa, pero kahit ano lang, ang mga ano lang siguro,
Uy, naiyak si J. Ford.
kayo ba, tumulong <laughs> Chat mo lang, uy, hindi ako umiyak.
Bakit ka naiyak? Naiyak si J. Ford talaga. So ngayon, nag-ano ka na, nagre-recover ka na ngayon.
Nakakamiss lang. Yes, nagre-recover. Ganun. Ganun talaga yung buhay. Diba? Hindi mo naman talaga maano.
Uy, naiyak si J. Ford.
Shucks.
<laughs>
<laughs> Yun na, nagre-recover pa rin.
So si Beshi naman, Beshi!
Bakit gumaganon ka, Beshi?
Beshi ka nang, kumusta na?
Ba't gumaganon ka muna?
Yung buhok ko.
Nasaan ako ang camera kay ikaw man ang nagbigay pa deal?
Kasi yung likod ko pinapawisan. Kasi 2 days na walang ugil.
Ah.
<laughs> Sa'yo, one week. Sa akin, 2 days pa lang ngayon.
One week. Ginoo ko.
Oo. So, kumusta ka na pala, Beshi? Bakit uuwi ka? Ang balita ko, uuwi ka daw.
Yung boyfriend ko kasi pinapauwi.
Ha?
Malaki kasi yung utang ko.
Sino? Kailan ka uwi? Di ba, ano mo ang uwi mo?
4.
November 15.
Dapat 15. Nag-rebook ako ng 4. Kasabay ko yung mga friends ko kasi pupunta sila dito.
Oo.
Sa 1.
Tapos, sasama ka na.
Uwi sila ng 4, sasabay na ako sa kanila.
So, sabay na lang siya.
Bakit ang bilis?
Kaya, pero ako hindi.
Paano mabilis?
Ang bilis mo, di
Kasi may ano.
Dugay naman ako dito.
ba? Ano ka pa dito nung pagbalik mo dito is nung October 8.
8.
Ah, 1 month din.
1 month.
So,
Hindi ba dito ako ng August, September, October.
oo. Umuwi din kasi siya saglit tapos bumalik din siya sa 8.
Nag-Thailand lang tapos bumalik dito.
So, kailan ka babalik dito?
Sa birthday ni Madam.
March?
By
March.
March pa yun. November, October, December, January.
Wala yun. By next year.
November, December, January, February.
5 months pa.
Oo.
Wala yun.
Wow.
Makakapag-ipon pa siya.
Kay marami pang racket.
Makakapag-ipon.
Kaya, kailan ba uwi sila, madam?
O kabalo kung kailan sila.
By November.
Di ba sa birthday pa kasi ni Mama Mary ngayong ano, di ba?
Kaya nga,
Ako na.
October 29.
Ako na.
magse-celebrate pa sila doon.
Ha?
Let's celebrate!
Hoy!
Ako na.
So once again, thank you so much sa inyo kasi pinuntahan niyo ako
Gusto lang talaga namin bisitahin ka para i-ano ka.
na maganda ako hindi.
Siyempre, oo, ikaw pa naman.
<laughs> Nagtataka din sila, ha?
<laughs>
Saan yung maganda?
Siyempre hindi.
Maganda. Oh, ayan na.
<laughs> Walang hiya ka.
May tumutol. May tumutol.
So si Marian ay uuwi na ngayong November
So, November
November.
4.
4.
Kasabay daw niya yung mga kaibigan niya.
Mga friends.
Kasi mga friends na pupunta dito.
So babalik siya ay sa March 4. So 5 months, March 1.
March 1.
Magbubook na ako ng ticket sa December para mas mura lang siya.
So, 1 month ulit. Mas mura.
Kasi pag matagal ka nagbubook, pwedeng 900 lang yung
Correct. Kasi kung on time ka, on day, on that day, or on that month,
Mm.
on the spot booking, mahal.
on the spot.
So ako naman, October, November, November.
Mga November ka.
Mm.
So, sa Manila ka magpapasko?
Hindi.
Ay, hindi.
Kasi si Tita Bot kasi uwi. So, babalik din naman ako. Ganun pa rin yung setup. Pag uwi si Tita Bot, uwi din ako.
Oh. So, dalaha ka na naman.
So, makikita lang tayo doon.
Correct, syempre.
Magkikita na lang tayo sa Manila.
Sa, ano na kami, wala pa.
Meron naman siyang jumpa.
Sa ano pa?
Kaya,
Ay! Sa November pa.
So, sasama ka sa amin sa Vietnam.
hala, ano
Sino?
Okay, may passport ka naman.
Nagkasama mo?
Vietnam! Basta sasama ka sa amin sa Vietnam.
Ala, may passport na Hala.
Oo, sasama ko sa Vietnam. Ay, may ano ba? May Vietnam ba?
Mag-Vietnam po kami ng January with the Social Climber Squad. Abangan nyo na lang po kung kailan at kung sino-sino ang mga kasama.
At kung sino-sino makakasama.
Isa ba ako dyan?
Ay! Ikaw ang pinaka number one nasa top list.
Hala.
Ha?
Kasi ikaw ang paborito niya. Kabalo ka na kung kinsa to.
Sino? Ay! <laughs> Sino, oy?
Basta kasama ka, Oyong.
Kasama talaga ako. Parang hindi ko alam yan.
Antayin mo na lang.
Kasi 'di ba dapat nung last time sa Thailand
Antayin mo.
Oo.
kasama ka, kaso na-delay yung passport mo.
Yung passport.
Oo.
So, eto mga kasama ka na kasi meron ka ng passport.
Wow! Parang alam ko na, kilala ko yan.
Kilala mo
Sa
Vietnam!
yan.
Vietnam ulit.
Kilala mo yan.
Vietnam and Singapore. Alam mo na kung saan, bakit may Singapore.
So, ang pumunta doon, Ay! <laughs> Ay, Vietnam at saka Singapore tayo.
Oo.
Pero hindi ko alam yan. Hindi ko na-inform.
Kasi nga, surprise nga yun, pero sinabi ko na sa'yo.
Surprise pala yun.
Oo.
Sure ba yan?
Sure na.
Baka mag...
Kaso kailangan ano ka, kasi payat ka ni J. Ford.
Ay, mahirap. <laughs> Mahirap yan.
Basta, ano na lang yun.
Ma'am, si ha. So, abangan lang nila, guys.
Abangan. Abangan. Ang international travel ni Oyong.
First.
Wow! So, congratulations sa lahat. So, ayan na guys.
Congratulations.
So, mag-inom kami.
Maliligaw ba siya o hindi? Di ba ganun, ganun ba?
Hindi ako maliligaw kasi nga,
Papasok siya kay nasa showman. Ha? Di, baka nag-google siya.
dili oy.
Google niya Google.
Hindi na siya makakapunta.
Nung nakuha mo yung passport mo, ang saya, no? Kahit ako nung nagka-passport ako, parang ang saya-saya ko.
Pero, alam mo nung nagka-passport ako, masaya siya, pero hindi ko alam kung
Valid ba ganun?
hindi, makakaano ba ako doon sa mga ganito, like mga,
Istorya yung
Makakaalis.
hindi ako na.
anong feeling? Di, pakita ba kay para makuan ba?
Ha?
So anong feeling o yung okay.
Anong feeling, Oyong, na meron ka ng passport?
Ah!
<laughs>
<laughs> Masaya talaga ako, pero, alam mo kasi yung masaya ka, pero, hindi mo nga, ano mo yung saya mo kasi,
Kaspa! Malagyan yung kaspa.
Ma-explain.
ma-explain kasi nga, paano ba may passport ka, pero wala ka namang travel-travel.
Ah, okay. So,
Malay mo, di ba soon magkaroon ka ng travel?
Oo.
correct.
Kasama si?
Sama tayong lahat ng social climber.
Wow! So,
Ah, okay.
Wow, bongga, oo.
abangan nila guys sa ano, sa mga first travel ko, Vietnam at saka,
Ala.
Ah!
ay! Oh, legit ba yan?
<clears throat> Legit.
Ginoo ko.
Ikaw uyong kay di ka mutuo.
Legit na siya, Oyong.
Pili ka ba yun sa ano, no?
Pero na-excited ako, mga ano.
Mag ana na jud ka, Oyong, kay para ka anak kay pang kuan pa.
Ah, so ano na talaga tayo, mag-ipon.
Tigom.
Mag-ipon.
Kailangan natin mag-ipon.
Kailangan natin ng 300,000.
Ulo, kada ko.
Di, no, ko, <laughs> Ay,
<laughs>
Ate Shoka, akala mo naman, ha?
O 300 pesos lang.
sasagutin mo kami lahat.
Hindi, sa ano?
Ah?
Sa mga travel-travel natin.
Correct.
So ayun mga ma'am, si good luck na lang sa atin kasi nga, di ba, pupunta kami sa Vietnam at saka sa Singapore. Hi mga ma'am! So ito naman, ang ulam namin ay tinolang isda. At yung pirito ay para sa mga bata yon. Ito lang sa amin, sabaw sa amin, sa mga bata yung prito. At syempre, hindi mawala yung